For today's mini vlog, nandito tayo ngayon sa farm ng aming kamag-anak dito sa New Cebu. Napag-usapan kasi naming magpipinsan na magbabanding muna kami bago ako bumalik ng Amerika. Sa totoo lang, wala naman talaga sa plano itong pagkikita namin.
Totoo
Totoo nga pala talaga no, na kapag hindi pinagpaplanuhan, natutuloy. Kasi madalas talaga, plano kayo ng plano, hindi naman nakukulayan.
kasi
<laughs> Ang saya dito sa farm nila kasi halos nandito na lahat. Namingwit kami kanina, yan yung inulam namin. Ang dami rin nilang tanim dito na kamote, kamoteng kahoy. Eh, nanguha din kami, alam mo, dito sa probinsya kapag masipag ka lang talaga magtanim-tanim, hindi ka talaga magugutom.
galing ka magtanim.
Ayan, masaya talaga kaming nagbanding, guys. Ah, minsan talaga, no, masaya na ganitong nagtitipon-tipon tayo. So, ayun na nga guys, pasado alas otso ng umaga kanina nang bumiyahe kami papunta sa bahay ng kamag-anak namin.
O
At pagdating nga namin doon, ay, ayun na nga, naghihintay na nga sila sa amin.
Punta kaming uma guys, mayroong pulutang kalkag. Sarap.
May panudlay gakalkag.
Kalkag, panudlay.
Uy, uy, marag makaawat ba ka na dito kay giluong naman.
Hinaya lang na birahin, hinaya lang.
Ah, dito mas likod? Oh. Ah, Dremi.
Siguro nasa mga ten minutes lang galing sa bahay nila yung kanilang farm.
At ito
Yung mga madadaanan natin, may mga madadaanan tayong palayan, sagingan, niyugan. Napaka-refreshing talaga dito sa kanilang bukid.
Good morning. Nandito tayo ngayon sa farm ng aking pinsan dito sa New Cebu. Kung mapapansin niyo, very province life talaga ang ating atake ngayon. Oh. Kasama ang mga pinsan ng bayan.
So kami yung nauna dito, may mga susunod pa ngayon na mga pinsan namin, auntie, uncle. Oh, so nag-ikot-ikot muna kami dito ng very very light. For sure kapag nandito si John, magugustuhan niya ang ganito guys. Kasi ganito talaga ang mga gusto ni John, yung tahimik lang na buhay.
Yan. O, di ba? Ang cute ng kanilang swimming pool. Dito sila naliligo. Hmm. Ay, kalamig sa water. Oo. Maligo na siya unya dere. Ay, maligo na kadayon. Oh. Kilala niyo ba si Jober? Siya po ang dating Goin Bulilit. <laughs> Ah. Ito yung kanilang fish pond. Dito tayo mamingwit mamaya.
Habang hinihintay namin yung iba, sabi ko magsasaing na lang muna kami.
Dungag sa si Papa.
Magligo ko dagat karon. Tita Mimi, magligo ko dagat karon.
<laughs>
Oh, dagat, ligo dagat.
Na.
Ligo.
Na. Ang tubig.
Init.
Pagka maya-maya guys ay mamimingwit na kami pero maghahanap muna kami ng wati para pangpain namin ba.
Thank you. Ayan. Ayun!
Eh, mapagkita na tutupingot nga na anay oh.
Medyo mahirap lang ito guys kasi matagal. Sabi ko sa kanila, tara bumili na lang tayo ng isda sa palengke or manghiram na lang tayo ng fishnet para mas mabilis yung panguha natin ng isda. At habang hinihintay natin yung fishnet guys, ito na, nag-start na tayo na mag-ihaw-ihaw.
Wala pa si amo dahil Okay ra trabante dito bro.
Wala may amo, siguro siya amo.
Kulang pa yung kamote namin, so magkuha tayo ng kamoteng kahoy.
Marami din pala silang tanim dito na kamoteng kahoy guys. So manguha din tayo. Alam mo nung bata ako, ito yung palagi namin kinakain. Masarap ito guys, lalo na pag ginataan.
Uy! Hmm. Tama na na.
So ito na yung mga nakuha namin kamoteng kahoy guys. Binabalatan at hinuhugasan na namin ito ng maayos bago natin ito isasaing.
Mm, sige, hukad na lang eh. Mm-mm.
Wala pala kaming pagsasaingan ng mga kamoteng kahoy na nakuha namin. Sobrang dami kasi na nakuha namin kaya gagamitin na lang natin ito sa malaking kaldero na pinagsaingan natin. Ayan. So nilalagay lang muna nila yung kanin dito sa banana leaves. Diyan tayo magmumukbang mamaya. And si Papa naman ay nag-i-slice na ng ating inihaw na baboy na luto na.
Dra sulod ya, sulod sa balaya.
Ito na guys, dumating na yung hiniram nilang fishnet. Ito yung gagamitin natin na panglaya mamaya sa isda ah, para mas mabilis tayo makakuha ng isda ba? Tara!
Tignan natin.
Ikaw tagklab ha, kabulingit ka na imong pantalon ron.
Trainee, trainee.
Dayon. Ganahan gyud ko ani ba kana kung magsige ko kuan mo na akong ginatan-aw pirmi.
Nga, laya-laya.
Oh, kanang sa kuan vlog.
Vlog.
Hayati.
Ang gawas gani sila og wala ka dito.
Hayati ara na.
Ay, dami oh. Hala, ang dami guys. Okay, doon tayo, doon tayo. Oh. Wow, ang dami. Ayun. Ayan na, ayan na. Ayun, ang dami. Ayun, ang dami. Wow! Wow, ang lalaki. Wow, ang balde, ang balde. Ayan guys, oh, sobrang laki. Wow, ang laki. Ayun, ang dami.
Allah! Hindi ko oh.
Ang dami. Ala, dako kayo.
Ang saya no kapag may fish pond ka pala, kasi kapag nagsawa ka na sa gulay, nagsawa ka sa karne, di ba pupunta ka lang sa fish pond, mamimingwit ka, or ito, manglaya kayo. Ang daming yung, ang sarap nito guys, uh, prituhin mo. Deep fried na tilapia, o di ba? Sobrang sarap nito, di ba? So ito na guys, ang nakuha natin, sobrang dami na. O, tama na siguro yan guys, baka maubos naman yung isda nila. <laughs> So huhugasan lang natin ito at saka piprituhin or Ihaw-ihaw siguro yung iba. Ayan yung pinsan ko na si Maymay at si N N din ay nag-start na din sila mag-set up ng table.
Mm, come here.
Isa-isa na rin nilinisan ng aking kapatid yung mga nakuha nilang isda kanina sa fish pond. Grabe, ang lalaki guys. Oh!
O sige. Ang muinom padaplin.
At ito na ang update sa kamuting kahoy na niluto namin. O, di ba? Pag kinulang tayo mamaya sa kanin, ah, pwede pwede ito.
Mm. Mm.
Day. Mga tayo sa kalok niya ulay ko.
Ay dili kuan na. Quick dry.
Five. Basta mo pilit na di panuto. Ha? Ah, luto na. Wala na ko uli. Ito diyan diyan naglimpyo sa.
Dili mahurot dayon.
Ayan, so tapos na tayo mag-set up ng table pero wala munang gagalaw sa pagkain dahil pipicturan pa yan. <laughs> Hanap tayo ng maraming anggulo. Ayan, ikutin natin yung lamesa. Ayan, oh, dapat maganda makita yung mga sagingan, kalubihan, palayan. <laughs>
O, dire ta oh. Ang uban dire.
Ya. Ya.
Kain tayo guys. Ayan, ang saya lang talaga tignan, no, na sama-samang kumakain yung mga magpapamilya. Nagbiro nga yung aking uncle, sabi niya kanina ang ingay-ingay ninyo, ngayon daw <laughs> tahimik na daw kay gilawgan na daw ang mga baboy. <laughs>
Dahil lang magita.
Nako, bilisan yung kumain dahil may round two pa tayo. Ito, niluluto yung mga isda na nakuha namin kanina oh, sa fish pond. Oh, wow, ang sarap.
Ayan guys.
Guys, sino kaya ang mananalo sa kanila? Patagalan kung sino ang huling matapos kumain. <laughs> O sige lang guys, take your time kasi unlimited yan. Unlimited fish, unlimited rice kasi may palayan din yan sila guys. Marami yan silang palay dyan, kaya huwag kayong mag-alala. <laughs> At pagkatapos natin kumain, hindi pwedeng walang dessert. Gumagawa sila ngayon ng tinatawag nating lamaw. Ayan, dahil marami din sila ditong coconut trees. Tignan nyo, oh.
Dito man si Kuan sila ano.
Mga hulog mo sa lapukan.
Ganito kami sa probinsya guys. Dito lang kami maghugas sa sapa.
And that's it for our mini vlog. Maraming maraming salamat sa araw na ito. Gusto ko lang mag-thank you sa aking mga pinsan na pumunta dito ngayon.
Na
Yung iba kong mga pinsan, hindi sila nakapunta guys kasi may mga trabaho sila, malalayo yung iba.
yung mga
At nandito, yung mga available lang talaga today. At saka yung mga malalapit lang dito.
yan.
Magbabanding muna kami kasi babalik na naman ako ng Amerika and uh, siguro matagal na naman ako bago babalik dito sa Pilipinas. So ayan, buti na makapag-bonding tayo. Ayan, bago kami umuwi, nanguha ulit kami ng isda dahil ibibigay natin dito sa may-ari ng fishnet ba kasi nagsabi pala siya na manghingi daw siya ng isda. Mga bandang alas tres ng hapon na ata ito guys. Sabi ko sa papa ko, tara uwi na tayo kasi naantok na din ako. Gusto pa sana niyang <laughs> Mag-stay ng medyo matagal-tagal. Sabi ko uwi na tayo kasi medyo matagal-tagal pa yung biyahe natin. So, ayan, thank you so much for watching, uh, guys. Sana nag-enjoy kayo sa mini vlog natin ngayon. I'll see you again tomorrow. Bye!